Mga problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga
Paninirang puri sa social media. Yan ang reklamong nais ilapit ni Miss Annalisa Pajarillo, isang O F W sa bansang Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, laban sa dating kasamahang O F W rin.
Mhm.
Mm.
Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa kabilang linya ang nagrereklamo. Miss Annalisa Pajarillo, ma'am, magandang siguro,
Tanghali din po sa Pilipinas.
Ano ba ron?
siguro umaga pa sa kanila.
Umaga pa siguro sa
Umaga, sir?
Oh, magandang umaga po dyan sa inyo.
kanila, sir.
Ma'am Annalisa Pajarillo.
Hello, ma'am.
Mula sa Jeddah.
Oh, sa Jeddah, no?
Medyo naka, baka naka-mute na naman si ma'am, ano?
Talagang, oh, baka naka-mute po kayo, paki-unmute mo.
Hindi na. <laughs>
Talagang malayo na narating ng sumbong nyo aksyon agad, ano?
Yes, sir. Opo. At ito ay malaking tulong lalo sa ating mga O F W na kababayan.
Pero mo hanggang Saudi. Oo. Oo, mga magandang kwan yan.
Actually, sir, maraming mga O F W talaga nakatutok dito sa ating programa, sir, ano?
Oo.
Mhm.
Oo.
At uh, even dun sa ating uh, isumbong na na portal, yung F B, yes sir, yung Global P C R natin
Dahil din yun, dahil din yun sa sa airport dati ni Sir Ross.
Global P C R.
ni Sir Jen Ross, yes sir, yes sir.
Oo.
At uh,
Hello, hello?
Sir John Ross, oh.
Ayan na.
yeah, kaya masya, uh, malaki ang
Ayan, ma'am, ma'am.
Yes, hello.
tiwala nitong mga O F W sa atin.
Oh, Ma'am Annalisa, magandang tanghali po sa Pilipinas.
Tanghali.
Magandang umaga po dyan.
Opo. Good, good afternoon po dyan, sir.
Apo. Ma'am, ano po itong ang reklamo natin?
Po, sir.
Ano pong ginawa ng natin, sa atin at ano po yung pangalan ng nireklamo nyo?
Si Mark Garcia po, taga Quezon.
Mark Garcia. Okay po. Sige po.
Um, opo. Actually po, ah, na T N T kasi siya dito sa Jeddah, sir. So, um, nahuli siya ng police noong February, February thirty, if I'm not mistaken. So, nahuli po siya ng police. Tapos, nakulong siya dito sa Jeddah. Ngayon, yung kinakasama niya po, bali, yung jowa niya dito, ah, bali parang ako po yung naging ano niya, ah, ako po yung nagko-comfort sa kanya, ganyan.
Okay.
Tapos, um, kasi nagtatrabaho po ako sa ospital.
Mm.
So, nung ano po, nagpadala po, ay nagpatabi siya ng pera sa akin yung asawa niya ng seven hundred. Ngayon po, ah, pinadala ko doon sa asawa niya kasi T N T nga po, so wala silang bangko.
Hmm.
Kaya na, una pa pala, nagpapasalamat po ako sa ano, sa Action Agad kasi naanuhan po nila ako agad. Thank you po.
Ah.
Ni-refer lang din po to sa Isabela kaya nagpapasalamat po ako ng sobra kasi marami na po akong station na, na nilapitan. Pero ito po yung nag-action sa akin kaagad.
Iyan.
Oh.
Kaya sobrang thankful po sa inyong programa.
Basta dito kayo lumapit, ma'am, talagang aksyonan kayo.
Um, ayun.
Aksyon agad!
So, ano po yung ano po yung ginawa ni ano ma'am ni na Mark Garcia?
Opo, ayun po. Uh, pinost niya, pinost ko, sir, pinost niya ako sa social media.
Mm.
Anong sabi niya?
Nung, nung, nung Last po, pinapabayaan ko kahit chinachat niya po ako ng mga kung ano-ano, hinahayaan ko na lang po. Pero po, netong, netong ano ba, after February, March, April, May, wala na, wala na sa akin kasi trabaho, trabaho, bahay, trabaho, bahay, ganyan po ako. Nung ano na po, nung neto ng June, June, ah, July, nakita nung kaibigan ko na ano, na nakapost daw ako sa ano, social media.
Mhm.
Okay.
Di, di syempre po, nagulat po ako kasi akala ko wala na yun eh. Tapos yung ex, yung jowa ko po, chinat niya ako na, oh, nag-chat sa akin si Mark. Sabi niya, ikaw daw, ano, ah, pinipilahan ka daw ng mga iba't ibang lahi doon sa dating building.
Mm.
Mm-hmm.
Nagbebenta ka daw ng ano mo, ganyan, ng, ng katawan. Pati daw yung janitor doon, eh, ano, nakipag, ano ka, siping.
Ng puri.
So, nagulat po ako.
Ah.
<laughs> Kasi trabaho, bi- sa, sa unang, unang beses po, hindi ko kilala yung Haris, yung, I mean yung janitor doon.
Oo. Mm.
Tapos po, ah, wala din akong alam <laughs> din sa sinasabi niya. Tapos nakita ko po, di, pinabayaan ko na lang din po kasi ano, although nagkaroon kami ng problema kasi nga po ganun yung chat niya doon sa jowa ko. Nung ano, nung nakita ko na yung chat nung kaibigan ko, sabi niya nakapost daw po ako sa, yung, sa social media.
Ma'am na
Talagang binalandra niya po yung mukha ko na sinasabi.
Ma'am na Ma'am, ah, eh, ano
Po?
Ma'am Annalisa.
ko po kayo?
Annalisa.
Napicturean niyo po yung mga pinagsasabi niya sa social media?
Hello, sir?
Na na-screenshot po ninyo o napicturean yung mga pinagsasabi niya?
Hello?
Hello, ma'am, hello.
Ah, ayun po. Opo, binalandra niya po yung mukha ko. Nakita ko dun sa mga group di, dito sa Saudi.
Na na napicturean niyo po.
Binalandra niya yung... Sir?
Na nakuha niyo ng picture na
Or na-screenshot.
Screenshot.
na-screenshot niyo or na-save niyo po yung oh, kasi gagawin yung ebidensya yan na pwede tayong magkaso ng cyber
Opo. Binala... Opo. Opo. Bin,
Yes, sir.
libel dyan eh.
Cyber libel.
Oo. Sa
Pero,
yes, sir. Yun po. Binalandra niya yung mukha ko doon with caption na mag-ingat kayo sa babae na to dahil drug addict to, nagbebenta ng drugs at nagbebenta ng katawan niya.
Oo. Mm.
ah,
Sabi niya gano'n. So, nagulat po ako dahil...
Ma'am Annalisa, may, Ma- Ma'am Annalisa. Ma'am Annalisa, may tanong lang po sana ako. Saan po niya ito ipinopost?
Yes, sir.
Saan, niyo, saan niya po ito pinopost, ma'am, na social media? Sa
Pinost niya po sa ano, sa pinost niya po sa mga grupo dito sa sa ano, sa Jeddah.
ayun, sa group.
mahigpit dun, sir.
Kita rin naman sa Pilipinas eh, no? Dito.
Oo, sir. Ah, Ma'am Annalisa?
Ah, meron tayong ano, meron tayong ano eh, meron tayong resource person
Yes, malaman ko lang, Ma'am Annalisa, yan bang si Mark, eh, nandiyan pa?
Resource person. Mm.
O nakauwi na dito
sa Saudi.
Wala na, Nakauwi, napauwi po siya kasi nga po T N T po siya, napauwi
sa... Ah, so, al-
Nandito na.
na po siya.
allegedly, ginagawa po niya yung pagpo-post habang nandito na po siya sa Pilipinas.
So,
Tama po ba?
Hmm.
opo, opo.
Ayun.
Naisip niyo po ba na baka na-hack yung account niya?
Tapos gumam-
May posibilidad din kasing ganun, sir.
Oo.
Pwede, ma'am.
Oo.
Hindi po ma'am, kasi po kung actually gumamit siya ng ibang account, nag-ano po siya, naggamit siya ng ibang name.
Or mm.
Tapos kung nahack po yun, bakit po talagang mina, kasi nag, nag-comment po ako.
Mm-hmm.
Sabi ko, mapapatunayan mo ba yan na nagbebenta ako ng katawan ko, na pinipilahan ako ng iba't ibang lahi dito, at mapapatunayan mo ba na nagbebenta ako ng drugs at nag, ano, naggagamit ako?
Okay.
Bigyan mo ako ng sapat na ebidensya.
Yun.
So, kailan po nangyari
Oo.
At hindi lang po, hindi lang po, opo, maraming comment po.
itong pag-uusap niyo, ma'am? Yung huling pag-uusap niyo po. Hindi, hindi po.
Hindi lang po kasi ako yung pinost niya, pinost niya rin yung ano, yung, yung jowa ko, pinost niya rin
Yung huling pag-uusap.
Oo.
po. Tapos, ano kung ano-ano po yung sinabi niya, sabi niya, magpa-drug test ka. Sabi ko po sa kanya, willing ako magpa-drug test, bayaran mo. Bakit ako magpapa-drug test para lang sa'yo?
<laughs> Oo.
Bayaran mo, no problem.
Ma- ma'am, ah, oo, ma'am, yung, ma'am, yung una mong kwento kanina, eh, magkaibigan kayo, di ba?
Sabi niya, bayaran mo. Po?
Kaya nga, sir, eh.
Oo, na ikaw pa yata yung
Opo, eh. Ano kaya?
Opo, kasi po sir, magka-flat po kami, magka-flat.
pinagkatiwalaan ka pa ng pera. Anong dangay, anong naging dahilan, ma'am? Bakit biglang nagalit sa iyo si Mark?
Yun.
Si Mark Garcia?
Para gawin niya yan.
Ganito yun, ganito yun sir. Ah, nung nahuli na nga po siya, tapos bali, siguro po dahil dun sa pera, tapos po yung jowa niya kasi sinama ko sa seminar ko.
Mm.
Kasi muntik po siyang bugbugin doon sa doon sa may flat na tinitirhan namin before dahil nga po, sabi nila, pinapaalis na po kasi yung jowa niya doon eh.
Mm.
Pinapaalis na po.
Ah, baka hindi kaya siyang pinagbintangan.
Ngayon, nung okay pa kami, sabi niya, o sige, sabi niya, ganyan ang ginawa nila kay Nor, ipapa, ipapa-raid ko yung bahay.
Napahuli. Mm.
Paalisin niyo dyan si Jana kasi si, kasi siya lang yung ano, siya lang yung uh, may papel. So ako po yun.
Mm.
Kasi nag-convert po ako dito sa Muslim. So ang Muslim name ko po is Jana.
Okay.
Hmm, sana.
Ayan.
Tapos po, nagkagulo-gulo na po.
So,
Balik yung mga kasama namin sa flat, syempre po, nagalit po doon sa sa babae. Kasi nga sumbong nga siya ng sumbong ng kung ano-ano. Muntik na po siyang bugbugin ng mga ka-flat namin.
okay.
Anyway, sir, ano, mukhang mabigat, ma'am, yung
So, ano kaya ang...
Oo.
mga, uh, yung mga pinaparatang sa kanya, no?
Oo.
Oo.
At uh, siguro, sir, tawagin natin yung resource person natin, sir.
Pero bago natin maano yung resource person, meron gusto sabihin si Madam Cherry.
Ay, ayan, para sa... Para sa kaalaman po ng ating nagrereklamo, si Ma'am Annalisa at sa ating mga kasambahay, ayan po yung ating uh, sinubukan po ng ating Action Center na kontakin po yung inirereklamo through call and text, pero wala po itong naging pagtugon. Kaya para naman po sa inirereklamo kay Mark Garcia, bukas po ang ating Action Center twenty-four seven para sa inyong panig at para marinig din po natin ang inyong panig.
Ayan, sakto, sir.
So, nandyan, sir, si Lieutenant uh, Giovanni Daniel, ang Chief Operations Digital Forensic Section ng P N P Anti-Cybercrime Group. Magandang tanghali, Lieutenant uh, Daniel.
Ah, yes po sir, yes ma'am. Ah, magandang tanghali po sa inyo.
Ayan. So siguro nadinig mo naman yung ano no, yung uh, ginawang uh, paninirang puri o paninira nga dito kay kay Ma'am Annalisa. Ano po yung magagawa nating uh, mabilisang action dito?
Ah, yes po sir. As to the ah, kay Ma'am Annalisa po, yung complaint niya, ah, kailangan po niyang mag, makapag-secure ng at least dalawang witnesses po niya.
Hmm.
Pag ah, dito sa Pilipinas, ah, maaari niyang papuntahin po sa tanggapan namin sa Santiago, Cyber Response Team. Bukas naman po kami twenty-four seven po. Para makuha na namin ng mga affidavit at yung mga screenshot ng mga ah, patungkol sa kanyang ipinopost.
So Giovanni, since nasa, nasa Jeddah siya, magpapadala lang siya ng representative niya from the Philippines para lumapit sa inyong tanggapan.
Saudi.
Tama ba?
Ah, ma'am, ah, kailangan pa rin po namin ah, yung device, yung F B I, F B I D nung complainant, ma'am, na i-save.
Siya ang kailangan.
So, habang wala pa po siya sa ngayon, ah, unahin mo siguro na natin, ma'am, yung mga witness niya.
Kaya, tanungin siguro natin si Ma'am Annalisa kung kailan siya uwi.
Ah, okay. Ayan, oo.
Oo, Ma'am Annalisa, ah, kailan ba kayo, kailan kayo uwi ng Pilipinas, ma'am?
Yes po. Actually, sir, mag-iisang taon pa lang ako this coming month. Ah, next, next year pa po yung finish contract ko.
Tagal pa.
Next year.
Mm-hmm.
Kaya nga po, sabi ko po dun sa anak ko, ah, siguro pwede akong magpadala ng ano, S P A, Special Power of Attorney, para po sa part ko. Kasi ano, ah, yun nga po, hindi po kasi biro yung mga ano niya, kasi naapektuhan na po yung trabaho ko, yung gawa ko, kasi dalawa po kasi kaming pinost niya eh.
Ayan.
Tapos yung mga comment-comment niya po, yung mga comment niya po talagang sobrang as in nakakahiya. Although, hindi ako natatakot kasi alam ko naman na hindi ako ganun.
Hmm.
Kaya lang, sa social media po. So, sirang-sira ako dito sa Jeddah.
Ayan, sakto, ma'am. Ano?
And aside from that, aside
Ma- ma'am, ma'am,
Sakto, Ma'am
from that,
ma'am, Ma'am Annalisa, eh,
Annalisa.
po,
oh,
Nakikinig po ang inyong inirereklamo sa oras na ito.
Hmm.
Ano po ang inyong mensahe patungkol sa kanya at of course, yung panawagan nyo na din po. Kasama din din sa inyong mga kapamilya na nandito sa Pilipinas ngayon.
opo, opo, wala po akong, wala po akong alam na pinaghuhugutan niya ng galit niya sa akin ng sobra-sobra para po i-post niya po kami at para po sabihin niya po yung mga ganong bagay sa akin.
Hmm.
Mm-hmm.
Isa pa po, lalaki po siya eh. Para, bakit, para saan po? Pwede naman namin ayusin to kung tutuusin kasi meron po kaming pinagsamahan.
Tama.
Hmm.
May pinagsamahan po kami. So, Pwede namin ayusin. Bakit kailangan i-post niya kami at kailangan kung ano-anong paninira ang sabihin niya sa akin? Kung sino-sino yung kung sino-sino yung chinachat niya, tapos mini-message niya na kung ano-ano tungkol sa akin. Hindi niya po ako nakita mismo sa dalawang mata niya eh, na nagpa, na, nakipagsiping sa kung kani-kaninong lahi.
Hmm.
Hindi niya po ako nakitang gumamit ng drugs.
Mabigat talaga yun.
Hindi niya po ako nakitang nagbenta ng drugs.
Okay. Ah, hindi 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 makapag hindi makakasagot yung ano, no?
Hmm, nirereklamo.
Yung nirereklamo niya. Tumatanggi, ayaw makipag-usap pero na, nakikinig siya.
Hmm.
Oo. So, ah, Ma'am Annalisa, ah, aayusin po natin, huwag niyo muna ibaba yung linya niyo at andyan po yung taga-cybercrime at i pag-uusapan ko po kung ano magandang gawin ninyo sa sa reklamo ninyo.
Opo. Yes po. Okay po.
At salamat po sa pagtitiwala sa ating programa.
Yes.
Huwag po kayo mag-alala. Tututukan po namin ito.
Of course.
Maraming maraming salamat po, sir. Sana po ma-actionan niyo po ito kaagad kasi nga po sobrang nakakahiya po yung mga pinagsasabi niya sa amin, mag-asawa.
Opo, kaya nga po.
Kasi nga po, ah, hindi lang po kasi, dito po kasi sa Saudi, syempre alam, alam naman po niya yan dahil galing siya dito, na hindi biro yung salitang ganyan dahil napaka-strict po ng country na to.
Mm-hmm.
Oo, tama.
Tama.
Yung paratang po na ganyan, pag nalaman po dito, talagang napakatindi ng parusa.
Tama.
Well,
Yun nga sir, ano, at uh, sabi nga nakikinig o nanonood yung uh, nirereklamo, ano, si Mister
Uh,
Mark.
Mark.
Mark, ano. Uh, yun nga, payo lang natin siguro sir.
Si Mark Garcia.
Oh sir, payo lang natin siguro kung kaya, kung pwedeng tigilan niya na yung pagpo-post dahil uh, may kakaharapin siya mabigat na kaso, no? At siguro sir, tanungin natin si Lieutenant uh, Daniel, ano, kung ano ba yung mga kakaharaping uh, uh, kaso nito, no, kung sakaling ganyan, no, yung mga ginagawang paninirang puri, at saka magbigay na rin ng tips sa ating mga mga nanonood na kasangbahay.
Daniel.
Lieutenant Daniel.
Ah, yes. Ah, yes po, sir. Ah, sir, kung nabanggit po ni, ni ma'am na dalawa silang ipinost niya, so yung kasama ni ma'am na ipinost niya, siguro maa- maaaring imbitahan din namin siya na pumunta sa aming tanggapan para makapag-umpisa ng mag-investi- mag-imbestiga, sir, para uh, dun sa ipa-file na kung sakali ay libel po, sir.
Mag
Sir, sir, pareho po kasi kaming nandito sa ano, sa abroad.
mm-hmm.
Pareho niya pong sinabi na magjowang adik, yun po yung sabi niya.
Oo. So, dalawa, dalawa na ang complainant ngayon.
Ah, okay, ma'am. Parehas pala kami sa ibang bansa, ma'am, yung pinost. Yes, ma'am.
Opo.
Yeah.
Ah, siguro, ma'am, unahin na lang po natin muna yung mga witness nyo, ma'am, para makuha na namin sila ng mga salaysay, ma'am.
Okay, sir.
Pero, uh, Lieutenant Daniel, uh, ayan.
Okay. Diyan po ba? Di, nandito po kasi lahat halos sa ano, sa abroad.
Kasi sabi niya,
Pero yung mga nakabasa po, yung mga nakabasa ng comment, pwede po silang mag-witness.
Hmm, pwede yun.
Oo.
Ah, yes, ma'am. Pwede naman po sila, ma'am. Ah, i-determine natin kung friend nila yung pinatutungkulan dito, ma'am, yung kino-complain nyo, ma'am.
Yung friend po nila na pinakadiin-diin niya na nagsabi daw po sa kanya na, na nagbebenta ako ng katawan ko, yun po pwede kasi chinat ko na po yun. Sabi ko kasi, "Mami," ka-flat din po namin, yun daw yung nagsabi sa kanila. Sabi ko, "Mami," kasi yun po yung matanda sa amin. "Bakit po sinabi niyo kay Mark na nagbebenta daw po ako ng katawan ko, pinipilahan daw ako ng iba't ibang lahi?
Mm-mm.
At saka, bakit ah, yung janitor dito eh, nakipagsiping daw sa akin?" Eh, hindi ko nga halos kilala yun, hindi ko alam kung sino man yung tao na yon. Ang sabi po nung, nung wini-witness niya, sabi niya, "Wala akong pakialam dyan at hindi ko yan alam." May screenshot din po ako ng ano namin. Pati po yung Irene na, na kasama namin sa flat dati.
Ayan. Sige.
Kasi yun po yung sinabi niya kasi, yun daw po yung nagsabi sa kanya.
Sige. Sige, Ma'am Ana, Ma'am Annalisa, maputol namin kayo ng konti. Isasama nyo na po yan sa inyong affidavit na gagawin. At of course, isi-share nyo po yan sa inyong ah, i- i-assign para lumapit po dyan sa tanggapan mismo ni na Lieutenant ah, Giovanni Daniel.
Giovanni.